Kasi sa ano ko eh, dati ko modified yun eh. Pero ayan po. Uh, Biblia ng Sambayanan ng Pilipino. Mapapanood niyo po yan sa aking Ang Dating Biblia nineteen oh five na Pilipino. Mapapanood niyo po yan sa aking Ang Dating Biblia nineteen oh five na unmodified. Kasi sa ano ko eh, dati ko modified yun. Uh, Biblia.
Kumusta na po kayo, mga kaibigan, mga kapatid? Sana po nasa mabuti tayong kalagayan. Ako po naman si Ka Cesar Seneta. Muli pong bumabati sa inyo ng banal na halik. Kumusta ko rin po si Ka Burnok. <laughs> Ginawa kitang intro, Ka Burnok, <laughs> para lalong dumami ang subscriber mo, para lalo kang sumikat. <laughs> Kumusta ko rin ang mga tagahanga nitong si Ka Burnok. Ayan, ginawa kong intro para hindi nyo makaligtaan si Burnok. <laughs> Kayo na po bahala na magpasya kung dapat bang paniwalaan ng taong ito. Ito ba, may espiritu ba ito ng Diyos? Sa mga hindi pa po nakakaalam, si Ka Burnok ay tagasuri ng kulto ng C F D cult. Ano? Tagasuri daw siya. <laughs> Kaya siguro dapat niyong suriin siya. Wala itong ginawa kundi manira, manira sa kapwa. Sa halip na sagutin ang isyo, hindi ho sinasagot. Iniiwasan niya yung talagang isyo. Ang isyo talaga ay tungkol sa kulto. Ah. Sino ba talaga ang kulto? At yung sinundan po nitong video ay hinamon ko na patunayan nila na sila ay hindi kulto. Sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Sa sinundan pong video nito, hinamon ko na patunayan ni Burnok o ng C F D na hindi nga sila kulto. Batay doon sa pananalita ni Kristo, yun nga pong nasa Mateo siyete twenty-four hanggang twenty-seven. Batay doon, hinamon ko sila na patunayan nilang hindi sila kulto. Kasi malinaw ang sabi ni Kristo doon.
Na yung hindi sumusunod sa salita niya, babagsak yan. Kasi hindi nakatayo sa kanya. Yun ang kulto. Ay kitang-kita naman, ang Katoliko bagsak na talaga. Ah. Pero yung kay Kristo talaga na hindi kulto, ah, ay hindi po babagsak yan.
Nagsimula sa isang sulok ng Pilipinas. Ngayon, ang Iglesia ni Cristo ay isa ng global church. Nakalatag ang mga kongregasyon nito sa sandaan at animnapu't limang bansa at teritoryo. Mga miyembrong binubuo ng sandaan at limamput dalawang lahi at etnisidad. At nasa anim na libong kongregasyon na nakalatag sa iba't ibang dako sa buong daigdig. Bunga ng maigting na pakikipagkaisa ng mga kaanib sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia, lalo pang dumarami ang nakauunawa at yumayakap sa tunay na pananampalataya. Libo-libo ang tumatanggap ng banal na bautismo dahil sa tuloy-tuloy na mabilis na paglago ng bilang ng mga kaanib. Mula lamang Hulyo dos mil twenty-two hanggang Hulyo dos mil twenty-three sa buong mundo, anim na pung lokal, tatlumput pitong extension, at dalawandaan at limamput dalawang group worship service ang naragdag. Ang mga gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo ang siyang pangunahing dako kung saan isinasagawa ng mga kaanib ang pagpupuri sa Panginoong Diyos. Kaalinsabay ng pagdami ng mga mananamba ay ang pangangailangan sa karagdagang mga gusaling sambahan. Mula Hulyo dos mil twenty-two hanggang Hulyo dos mil twenty-three sa Pilipinas, limampu't walong gusaling sambahan ang naipatayo at itinalaga sa Panginoong Diyos. Dalawamput apat na barangay chapel din ang natapos ang pagtatayo. Dagdag pa rito ang walong bagong tanggapang pandistrito at dalawang Iglesia ni Cristo School for Ministers Extension. Kasama rin sa mga naging pagawain sa Pilipinas, limampu't tatlong gusaling sambahan ang natapos ang pagsasaayos, habang sandaan at anim ang under construction. Sa loob ng mahigit labintatlong taon ng matagumpay na pangunguna ng kapatid na Eduardo V. Manalo bilang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, umabot na sa tatlong libo walong daan at limamput dalawa ang naipatayong gusaling sambahan sa buong daigdig. Limandaan at siyamnapu't isa rito ay naitayo sa panahon ng pandemya.
Maging sa ibayong dagat, tuloy-tuloy ang pagdami ng mga gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo na nagsisilbing bantayog ng pananampalataya ng mga kaanib. Kinikilala ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na ang mga tagumpay na ito ay gawa ng makapangyarihang kamay ng Panginoong Diyos. Kaya, sa Diyos lamang ang lahat ng kapurihan.
Kasi malinaw ang sabi ni Kristo doon, na yung hindi sumusunod sa salita niya, babagsak yan kasi hindi nakatayo sa kanya. Yun ang kulto. Ay kitang-kita naman ang Katoliko bagsak na talaga.
Nasasyak ako kasi, pero kasi nga po, ah, uh, naghihirap na rin ang simbahan kasi nagkukulang na rin ang simba, kaya napipilitan na rin ibenta yung mga mga simbahan na wala na pong gumagamit. Di, na, napakalungkot, di ba, Kanoli? Pero yan, imbis na tayo po ay madismaya, ang hamon po sa ating mga leaders, sa ating mga obispo, sa ating mga kardinal, ay uh, wag lang magdasal.
Opo, opo. Mm. Opo.
Huwag lang magdasal, no? Kundi pag-aralan ng uh, may bukas na mata at isipan kung bakit nangyayari itong pangungunti at uh, pananamlay ng
Kasi malinaw ang sabi ni Kristo doon, na yung hindi sumusunod sa salita niya, babagsak yan kasi hindi nakatayo sa kanya. Yun ang kulto. Ay kitang-kita naman ang Katoliko bagsak na talaga. Pero yung kay Kristo talaga na hindi kulto, ah, ay hindi po babagsak yan. Kasi ang sinusunod si Kristo.
Po, mga kababayan, dapat po sikapin po nating maging kalugod-lugod sa paningin ng ating Panginoong Diyos.
Burnok, hindi nakalulugod sa Diyos yan. Mahala yan eh. Nakakadiri. Nilalabag mo ang kautusan ng Diyos. Ang utos ng Diyos, kinakailangan ay maging maayos ka, anuman ang iyong ginagawa, kailangan maayos. Lalo na nga, naghaharap ka sa YouTube. Dapat maayos ka. Hindi yung ganyang mahalay nakakadiri. Hindi yan nakalulugod sa Diyos, Burnok. Malinaw ang kautusan ng Diyos na mababasa mo sa unang Korinto fourteen forty. Datapwat gawin ninyong may karapatan at may kaayusan ang lahat ng mga bagay. Yan, Burnok, ang talagang utos ng Diyos. Nakakadiri ka, hindi yan nakalulugod.
Sa ating episode ngayon, tatalakayin natin itong isang uh, tao na grabe talaga pumanira sa Iglesia Katolika, lalong-lalo na kay Ka Burnok at kay Brother Wendell Talibong. Eh dapat kalugod-lugod sa paningin ng Diyos ang kanyang ginagawa.
Yes. Ang uh, sa experience ko talaga, grade one ako.
Nang parang napossess ako. Sapagkat open yung psychic ability ko. Ma- may makita ako, may marinig ako. Ang psychic ability sa natutunan ko sa spiritual warfare is not gift. It is the, the ability to communicate evil spirits uh, to the their natural world. Dahil, dahil ay yung mga ninuno namin na may mga agimat.
So, paano siya na-open, bro? May na,
Oh, yun ang, yun ang dahilan.
ah, so meron kayong background. Occult.
Oo. Oo po. Uh, ninuno namin na may agimat, yun ang dahilan na ma- makapa-open sa psychic abilities. Yun ang tinatawag na demonic contamination.
Ah, napapasa-pasa pala yun.
At, oh, hanggang fourth generation na yun. No? Hanggang fourth generation, mapapasa yun. No? Sa natutunan namin, kung yung uh, may kapangyarihan, o yung may mga mga agimat, pag siya ay mm, mamatay, ibigay niya sa sinumang tatanggap. At yung tumanggap, uh, lilipat sa kanya, ninety percent sa demonyo ay lilipat sa kanya. Ang ten percent ay madistribute sa lahat ng mga anak at sa mga apo hanggang sa ay, sa lahi. Pero anong mangyari pag yung agimat niya hindi naipasa sa isang tao? Batay sa natutunan namin na ang ninety percent hindi na-transfer sa isang tao lamang. Ang one hundred percent ang na-distribute sa mga kapatid at mga uh, apo hanggang ikaapat na salinlahi. At sino man sa kanila ang malaking natanggap sa distribution ng contamination, yun ang open ang psychic abilities. Uh, so, uh, nagkataon lang na na-involved na ako nito, hindi ko pa talaga alam yan. Uh, ikalawang, ikalawang pagkakataon na nag-handle ako ng uh, demonic possession, uh, grabe, grabe ang uh, revelation sa akin. Uh, parang, parang napupossess na talaga ako. No? Uh, pa, na, nabati ko yan. At uh, hindi ko na, ayaw ko na makinig ng mga music. Uh, parang may, may sasakal sa akin, hindi ko alam anong nararamdaman ko. Basta grabe talaga. So, ang ginawa ko, hindi ko ipinaalam sa misis ko, sa mga anak ko, kapag makatakot sila. Nagsindi lang ako ng uh, holy candle at lumuluhod. At nag-cast out ako yung tinatawag. Hindi ko pa alam yung self-deliverance. Nag-cast out ako sa aking sarili. In the name of Jesus, I command you evil spirits, depart right now from my life and go immediately. And then, yun, sumuka ako. Yun ang palatandaan na may lumabas. At ang ganda ng naramdaman ko pagkatapos ng sumuka ko.
Ano, ano yung sinuka mo, bro? May, may, meron ako.
Ah,
<laughs>
Hindi, parang lang sticky na, ah, yan, no, saliva. Na, yun. Ang ganda ng naramdaman ko. At uh, pagkatapos niyan, ah, sa sarili ko, ah, isinagawa kong pag-close ng psychic abilities ko before the Blessed Sacrament. At uh, mula noon, wala na akong marinig o wala naman ako.
Ang paghahayag ng katotohanan, Burnok, yan ang nakalulugod sa Diyos. Ayan. Hindi paninira yan, Burnok. Napakalinaw ang sabi ni Talibong. Nakikipag-communicate daw siya sa evil spirit, sa masamang espiritu. Kulto po yan. Napakasama niyan, karumal-dumal sa Diyos yan. Malinaw ang pagkukwento niya tungkol sa kanyang eksperyensya sa pagiging lahi siya ng demonyo. Malinaw na ang kanyang mga ninuno raw ay lahi ng demonyo at siya ang nagmana ng agimat ni Satanas. Nilulun raw niya yon pero sinabi niya na iniluwa rin niya yon. Ako po hindi naniniwala na niluwa na ni Talibong yon. Taglay pa rin niya yung agimat ng ninuno niya na galing kay Satanas. Ayan, Burnok, nakalulugod sa Diyos yan. Yung paghahayag ko ng katotohanan na ang grupo ninyo ay lahi ng demonyo katulad ni Talibong. Ito pa,
Tapos ako na, na, nag-rosary, nang pahiga na ako, bigla kong nakita ang liwanag. At nakita ko ang mahal na Birhen Maria. Ang mahal na Birhen Maria mismo. At narinig ko, huwag kang mag-alala.
Na, nakita mo yung mukha niya?
Oo, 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 oo. Nakita ko. At uh, na, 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 narinig ko pa yung guardian angel na nag-introduce sa mahal na Birhen Maria. Oh. So, nakita ko, di ko talaga yan makalimutan, pero hindi ako maniniwala niyan. Ah, hindi, agad ako naniniwala. Bakit? Even the demon,
Yes, yes. Mm.
oh, si Father, ah, si, si Saint Padre Pio nga, ilang bisis pinakitaan ng Birhen Maria, pinakitaan ng Panginoon, ngunit demonyo pala.
talagang kulto talaga. Nakausap raw niya si Birheng Maria. <laughs> Naniniwala ba kayo niyan kay Talibong? Dapat suriin niya ni Burnok eh. Ang dapat gawin ni Burnok, unang suriin niya yung utak niya. Ah, ang ikalawang dapat suriin niya itong si Talibong. Kasi itong dalawang to talaga, pinagtutulungan ako eh. Na hindi naman sila uobra. Kasi talagang ang Iglesia ni Cristo na kinaaniban ko ay totoong kay Kristo. Kaya lalong nagtatagumpay. Pero ang Katoliko na inalisan ko sapagkat sa demonyo nga yan, pabagsak na. Ayan, Burnok, malinaw ano? Dapat sagutin nyo yan. Ang kulto po ay hindi po pinahahalagahan ang isa sa mga salita ng Diyos o ang iba pa Kundi linalabag nila ang katuruan ng aral ng Diyos. Yan po ang kulto. Alam niyo po itong si Burnok, nagyabang ng nagyabang. Hindi ko na raw masagot ang mga kasinungalingan niya. <laughs> Hindi niya alam, gusto kong maubos yung paano niya, paano niya sisirain. Magagaling maglusot yan o palusot pa. Kaya hinantay ko talaga na maubos niya yung kasinungalingan niya. At yan po ay sunod-sunod na papaksain ko yung mga inilabas niya na binabaliktad nga niya na ang Iglesia ni Cristo raw ang kulto. <laughs> Ang ginagawa ni Ka Burnok, puro paninira. Pati yung balak mag-comedy na paninira, ginawa pa niya halimbawa sa pagko-comedy niya ang Iglesia ni Cristo, ay ginagamit pa yon. Talagang paninira, ano? Yan po ang talagang tatak nitong si Burnok.
Panoorin lang natin yung naalala nating video.
Kaya nagkaroon ako ng ex-girlfriend na taga-Iglesia ni Cristo. May taga-Iglesia ba tonight? Wala akong pake sa'yo. Ano, may mga mas okay naman na religion siya, pero may aircon sila eh. <laughs> Diba? First time na nakaapak ako doon sa kapilya nila, manghang-mangha talaga ako na daming aircon eh. Binilang ko pa, one, two, three, four, five. Ang lamig, you know? Cool. Cool to. No?
Ayan, puro paninira talaga ito si Burnok. Hindi niya kayang sagutin talaga ng tamang sagot, kundi puro paninira. Gumagamit ng mga naninira. Kaya yan ang kahayagan na inaamin na talagang kulto nga sila. Kasi ang hindi pagsagot talagang isyo, ayan ay kahayagan na pagtanggap na sila nga'y kulto talaga. Bueno mga kapatid, samahan po ninyo akong muli na ipanalangin natin ang kapatid na Eduardo na sana patuloy siyang patnubayan ng Diyos, ipagkaloob lagi ang karunungan para lalong magtagumpay ang Iglesia ni Cristo. Marami pang Katoliko, marami pang tao, lalo na po ang mga kulto ni Talibong na maakit na umanib sa totoong Iglesia ni Cristo. Ako po muli si kapatid na Cesar Seneta, muli pong bumabati sa inyo ng banal na halik. Maraming maraming salamat po.